Inamin ng isang senador na tumanggap siya ng kontribusyon mula sa isang contractor para sa kanyang kampanya noong twenty twenty-two ayon sa Commission on Elections. Dahil bawal yan sa ilalim ng batas, eh hinihintay ngayon ang rekomendasyon ng Political, Finance and Affairs Department ng komisyon kung itutuloy ito sa pagsasampa ng kaso. Nakatutok si Dano Tingcungco.
Nang sagutin nila ang show cause order ng COMELEC, hindi na itinanggi ng isang senador at isang contractor ang pagtanggap ng mambabatas ng campaign contribution mula sa contractor nitong twenty twenty-two elections. Tinanong pero tumanggi si COMELEC Chairman George Erwin Garcia na pangalanan sila.
Ay, uh, wala pa, may mga iba pang pwede po.
Pero nauna nang inisyuhan ng COMELEC ng show cause order si Senador Chiz Escudero nitong Oktubre kaugnay ng campaign donation ng presidente ng Centerways Construction and Development para sa twenty twenty-two elections. Sabi ni Garcia, hinihintay nila ang rekomendasyon ng Political Finance and Affairs Department na kailangan pang aprubahan ng en banc. Hindi tiyak kung kailan ito ilalabas.
Kung ang recommendation is to file the case, then immediately i-authorize ng Commission en banc ang filing ng kaso sa ating law department para magkaroon ng formal na preliminary investigation. Ang importante po ay tapos naman yung ating pong uh, tinatawag na evidence gathering, yung ating investigation, at uh, upang makapag, makapunta na sa tinatawag na P I kung kakailanganin o dismissal naman uh, kung hindi naman talaga uh, minam-, minamarapat.
Sa November twenty-one naman ang deadline para sumagot sa show cause order na inisyu ng COMELEC sa dalawampu't pitong contractor na nakitaan ng kontribusyon sa mga kandidato noong twenty twenty-two elections. Matapos nito, mga kandidatong binigyan naman ng kontribusyon noong twenty twenty-two elections ang i-issuehan ng show cause order para ipaliwanag kung bakit hindi sila dapat kasuhan ng paglabag sa Section ninety-five C ng Omnibus Election Code. Pinagbabawal niya ng pagsolicit o pagtanggap ng kontribusyon mula sa public contractors o mga may kontrata sa gobyerno. Iniimbestigahan din ng COMELEC kung kumpleto ang deklarasyon ng mga kandidato sa kanilang Statement of Contributions and Expenditures o S O S E. Kung hindi, ayon sa COMELEC, pwede yang ituring na paglabag sa Omnibus Election Code, perjury o falsification of public documents.
Buti available na ngayon yung uh, S A L N. Pero siyempre po, uh, kaya ang COMELEC hindi makapag-motu proprio dati, tatandaan po ng lahat na um, yung po kasing hawak-hawak lang ni COMELEC ay yung mismong S O S E. Wala naman po kaming kopya ng mga S A L N o iba pang mga dokumento, kahit income tax return.
Bukod sa pag-aaral ng COMELEC sa mga S O S E, makakatulong kung merong maghain ng reklamo laban sa kanila sa COMELEC.
Kung may formal na magpa-file ng petisyon, i-issuehan kaagad namin ng corresponding notices yung mga involved na parties. There is a period kasi na ini-, ino-observe Uh, sa rules, kapag kami nag-file ng petition, kung ilang, ilan lang ang araw upang mag-issue ka agad ng tinatawag na uh, summons at pagkatapos may araw din kung kailan kinakailangan sumagot.
Para sa G M A Integrated News, Dana Tingkung ko nakatutok twenty-four Oras.